Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Muli ngang nagkita ito ngang si Sharlene at itong si Princess, at dito nga ay nasabi nitong si Sharlene na hindi naman daw siya, siya ay nakikialam at masama ang kanyang ugali at wala naman siyang dapat ikagalit kay Princess dahil nga sa nanay niya ito ngang si Divina. Ngunit siya raw ay walang katiwa-tiwala sa kanyang nanay na si Divina dahil sa totoo ay hindi naman talaga sila tunay na mag-ina at ito ngang si Sharlene ang kanyang tunay na ina. Kung malalaman lamang sana ni Sharlene ang katotohanan na ito ngang si uh, Princess ang kanyang tunay na nawawalang anak at ito talaga ang kanyang supling nung ito nga ay manganak sa kulungan, kung kaya't dito nga ay nasabi nito ngang si Princess na dadalawin niya ito ngang si uh, Sir Raymond at siya mismo ang gagawa ng paraan upang magkausap at matulungan nga itong si Sharlene. At nang malaman na nga din ni Raymond ang katotohanan na ito ngang si uh, Sonia at itong si Divina ang siyang gumawa ng paraan upang hindi nga makapunta at makadalaw itong si Sharlene sa kanya, kung kaya't dito nga ay mabubunyag na rin ang katotohanan ito palang buro ang si Divina ang siyang nag-utos sa mga nurse at ito ring kanyang ina na si Sonia ang nagbawal para nga wag nang makadalaw at wag silang magkitang muli nito ngang si Sharlene. Pero mayroong isang princess na handang tumulong at hindi rin papayag na hindi nga maayos ang pamilya nitong si Sharlene at si Raymond dahil kitang-kita nga niya nung sila ay matrap sa loob nga ng building na kung saan ay nung nagkaroon ng isang malakas na aftershock, kung kaya't dito nga ay uh, gagawin naman nitong si Princess ang part niya upang maayos nga ang pamilya nito ngang si Sharlene. Kaya go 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 Princess, gawin mo ang lahat para nga muling magkaayos ito ngang si Raymond at si Sharlene at na nga malaman nyo na ang katotohanan na sila ang tunay mong mga magulang. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!